Ang garden guys. Ngita ta diri kuan. Mhm. Oh, nanay daghang bunga akong limon guys. O da. Oh, hmm, charang. Mhm. Oh, dagko-dagko na guys akong limon guys. Oh. Ara guys, dagko na guys. Oh, dagko na. Pwede na ipare sa kanang isang ginamos guys. Agay agay di lisod oh. Dako na gid akong limon guys. Oh. Okay. Ang uban nangatagak na gid guys. Hmm. Mahinog na akong limon, gagmay lang ang uban. Hmm, kuwang tayo ni siya sa vitamins or abono. Mga hinog na. Daghan ang hinog oh. Oh, asa to? Oh. Padong na hinog, guwang na oh. Pero oh. Na harvestin ko ni unya. Okay. Hmm. Daghan siya nga tagak guys. Hmm. Tanawa guys. Oh. Tapos unahan. Daghan siya nga tagak oh. Pero oh, nagkatag. Sayang. Ambot na unsa kong limon. Na nga puwak man. Sago lang ni dire. Garden sa kong papa. Kanang saging o kana ang balanghoy. Nindot na guys. Namo day mga isdang isda da guys, ta panghatag mo kay ako ang limon magkilaw ta ninyo. Hmm, daghan gid na nga tagak na limon guys. So mga rita sa akong garden. Akong cranberry oh. Daghan pa siya bunga tas luyo. Hmm, mga hinog na. Oh. Ano tumba. So ngadto ta. Ito ta mo sa akong garden guys. Adto ta padong sa akong garden. Mhm, naa na ako garden. Gamay pa kayo. Wa pa'y bunga kayo. Una na siya ma-harvest. Ah, mabiktima gini ron. Mm. Pwede na ni kay wa tay sud-an. Ting bagyo. Mm. Gagmay pa kayong bunga sa akong batong guys.
Kanay mabiktima giniron kay wa man tay sud-an guys. Na. Ubay-ubay naman pod. Madana ni ay. Kana ana area pero gamay pa lagi. Mm. Dara guys. Mm. Agay. Sangit na kong buko-buko. Mm. Kani guys, pwede na ni siya. Utanon pero gamay pa lagi ay. Di partaan ni. Mm. Nara guys. Mm. Ano guys, dapa guys. Oh. Gamay palagi ang mga namunga guys. Mm, mao pa na siya guys. Dito po daw. Mga ang mga tagsa pa kayo ang namunga guys. At least natay ma-harvest. Basta naay itanom, naay anihon. Okay. Narita. Kung pipino gagmay pa. Akong paliya ta nag-ugoy. Tungod sa la kanang kuan naman tayo tangkong ipare ha, biktima ni unya lagi kay ulan. Nira atong mga tangkong guys. Tambok-tambok na atong tangkong. Mentag na daghan. Hmm. Mga na atong tangkong dito na area guys. Mubo ra akong natanom kay nakaan-an po ni kanding. So kani agbatihan ni diri guys. Kamay ra pong natanom na agbati niya. Napog ko gitanom diri na area na tangkong. Mao ra na siya guys. Dito sa unahan nata libre kita natay okra. Na okra. Ito okra na guys. Mm. Nasa tay sibuyas libunan pa. Mm. Bye. Thank you for watching. Amping mo kanunay. God bless.